Agad ng materyales ng paggawa ng C R ah. Ano yun? Ano yung nasa sako?
Bye-bye po.
Buhangin. Anong gagawin nyo dyan?
Buhangin.
Materyales.
Materialis po para po paggagawa ng ano, C R.
<laughs> Talagang yung binibigay namin, ah, ginamit nyo sa bahay, pampayos ng bahay.
Opo.
Wow, nakakatuwa naman kasi hindi talaga kayo nag-aaksaya ng, ano, ng binibigay namin, ano?
Opo. Ay, naput naputol.
Ngayon, ano yan, para may magawa ka lang, ganon?
Opo, paglibangan.
Mm, habang naghihintay kay mama mo.
<laughs> Nakahiya po kaya
Mag-inang tinulungan ng Kalingap team, sobra-sobra ang
Pasok tayo, pasok.
nakaano lang po, nakatayo lang tayo sa labas.
pagpasalamat sa mga tumulong sa kanila dahil nakabili na sila ng lupa.
Nagpagawa po kami ng ano, upuan.
At sobrang napaiyak lahat ng team sa kwento ng buhay ni nanay sa mga pagsubok na kanilang pinagdaanan ng mag-ina.
Ay, paborito din ni Kuya Ruben. Bro, mga gantong lamesa.
Kaya naman sa pagpasalamat niyang ito, marami pang naghihintay na kabang-abang para sa mag-ina.
Tanong mo si Kuya Ruben, paborito. Pero grabe po, hindi na, nakakatuwa po si Rose Ann at kanyang mama.
God bless all Kalingap team.
Ito, may upuan din na bago.
Oh, bago lang yan ah.
Talagang, mm, yung pera nating binili, ginamit nila sa ikabubuti. Yan. May pinto na.
Kaya nga,
Tapos may lock na rin, bro.
Yung nag-ano po ako, nagpadaig
may lock na rin.
Tapos na.
po.
Ang galing.
Basa.
Pasok kayo, bro.
Pasok po.
Meron daw. Ayan, pakita natin yung lock. Yun, may lock na, oh. Ang galing naman ni Rose Ann, nakakabilib naman. Feeling nyo safe na kasi, ayan, oh, mga ginawa nyong pinto, no?
Opo, safe na po. Grabe.
Yung pagkain nyo na ano naman, natutugunan naman sa araw-araw.
Opo, may ano na, natutugon na naman po.
Very good. And anong plano nyong mag-ina? Plano mo bang ano?
Sa pag-aaral ko po,
Yun, sabi niya, tuloy mo daw yung pag-aaral mo, ganon.
tuloy na po. Mm.
Ayan, shoutout po kay Ninang Marilyn Pablo sa patuloy na pagsuporta kay Rose Ann, especially sa kanyang pag-aaral, ano? Ayan po, kay Ninang Marilyn Pablo. Ayan, salamat po kasi siya po yung sasagot ng pag-aaral ni Rose Ann. So, anong gusto mo? So, next time na lang, ganon.
Pwede naman po.
Next time na lang.
Opo.
Oo, para ngayon, makabuelo muna kayo, ano? And si mama mo, matulog. Buti nakakapunta siyang mag-isa.
Di po nga ako sinama at baka po magbigla kayong dating.
Ah, ang bagong lupa ni nanay. Mayaman na si nanay. Nay, may lupain ka na. <laughs>
Baka pwede na patawadan.
Ah, may katabi na, may kapitbahay na kayo. Malapit lang po sa kalsada.
Malapit lang. Ay, yung sa kakaid kang harong na yun. Uy, yung harong na yun.
Anong sukat niyan, tay?
Di porsin dito. Sabi ko.
Gis?
Just working po.
Gis por quince? Ito, ano, may bahay baga tayo dyan, oh.
Yung nga niya, higab yan, oh.
Yung gitna. Yung gitna. Ah, yan pala, oh.
Patay na gabi.
Tiga, papantay na pala nito.
Ayun dito mismo. Ito po, yan. Ito mismo. Ah, ito pala mismo. Okay na. Ginamas na pati, oh.
Mm, huna niya, i, i, Ano,
<laughs> Ito na nga, ang ganda man.
ganda ako pag
Kasi kalsada yan lang, oh.
forma lang ang tubig, kay maano kang tubig.
Magkano po ang ano nyo dito? fifty?
Eh, si sabi ko sa iya.
May ano po yan? May papel?
Oh, ba may titulo ini? Ah.
May titulo? Ah, hindi. Sige na. fifty na natin kasi may titulo naman pala. Saka malaki naman pati.
May titulo ini.
Malaki.